Okay, good morning, good morning mga idol. Update tayo sa ating trabaho. Pansamantalang iwan muna natin to, ano, yan sa platform na yan, yung slope na yan. Galing tayo doon. Doon, kunin natin yung mga tusang. At ikakabit natin doon sa baba sa ilog. Para tayo ay makadiretso dito, ito ang kalsada, oh, mga idol. Oh. Diretso yung tawid papunta dyan sa kabilang bundok. Ang access ko ay ito, papunta pababa sa ilog, mga idol. Ito yung aking access papuntang ilog mga idol. Dinala ko itong mga tusang dito sa baba para mai-install natin sa gagawin natin na access papunta sa kabila. Kaya backhoe pa lang ang pwedeng pumasok sa area. Pag ito na-install ko na ito mga RC pipe na ito mga idol, matambakan ng lupa, makakapasok na kahit anong sasakyan mga idol. Yan, pababa tayo sa ilog mga idol, pababa tayo. Yan o, medyo matarik. Kaya ganyan ang proper na pag lifting ng ano, pagbababa ka sa ilog. RC pipe. Yan ang ating gawa. Doon tayo galing mga idol. Nandito na tayo sa ilog. Yung mga tusang nilagay ko muna dyan para may dugtong natin doon mga idol. Yan. Yan mga idol, magdala tayo ng tusang doon sa may pag-installan natin mga idol. Yan, saka tayo magdugtong mga idol, dugtong natin. Yan. Baba muna natin dyan mga idol. Ganito paggawa ha. O kaya nyo muna dito sa baba para magpantay sila. Yan, hukayan dyan. Tanggalin yung mga bato na malalaki kung mayroon na kano. Saka nyo i-flat. Yan. Oh. Saka natin pagulungin, idol, mga idol. Ganyan ang pag lagay ng ano, pag ikaw lang mag-isa. Tulak mo na ganyan, pagtulak, itulak mo bahagya ng gano'n para tumapat sa may gilid ng dati nang naikabit. Yan, pag tumama, itulak mo na gano'n. Pag tumama doon, kabigin mo ng pabante. Yan. Yan, oh. Pakabig. Yan, para pumasok siya, hindi sasayad. Yun. Ganon. Tapos, saka mo patulak lang konti. Yan. Yan, para magdugtong sila. Ganun lang mga idol ang paglagay. Oh. Tapos, pag nakita mo na nakatapat na siya na ganyan, bago ka magtulak, maglagay ka ng bato rito sa tagiliran. Lagyan ng bato dyan. Yan mga idol, maglagay ng bato para mayroon siyang stopper. Yan ang magiging stopper niya. Oh. Kahit magtulak ka ngayon dito, usod mo, hindi yon lilihis. Yan.
Dito rin sa kabila maglagay din mga idol. Para maipit yung RC pipe. Para hindi na siya gumalaw. Hindi na siya umikot. Ayan. Saka natin ngayon itulak dahan-dahan para magdugtong sila. Kailangan tapat siya mga idol ha. O, yun. Dahan-dahan lang. Yan. Yun. O, ganun mga idol. Tapat na siya. Okay na mga idol. O, mayroon naman tagatingin. Yung tagatingin, oh. Huwag nagdugtong na. Yan. Tapos dito, hukayin na naman natin para makapaglagay. Tapos, habang ano, huwag tayong lagay ng lagay dito. Lagyan din natin yung baka maiwanan yung mga nandun. Sunod ano yan, sabay-sabay mga idol. Okay mga idol, God bless sa ating lahat.